Ingat kayo dyan palagi mga cute. I love you all. Mwah! Wah! Hello mga cute. Welcome back sa ating munting channel Rod King T V. Wah! Pasensya na mga cute, no? Hmm. Karon na kapag upload kay nga doon naman tayo bati sa lawas ani. Hmm.
Okay.
Huh. Bida. Kini bitaw mo aksyon tagtiguang mga cute, pati na naghanag pamati. Hmm. Ginoo ko, sagdan ko lang. Lahi lagi ning katong bata pa ka mga cute bagay wa kay kasakit-sakit gyud.
Okay kayo.
Minumduman lang nako mga cute nga bata pa ko nga edad kog mga ten anyos. Gusto na kay ko magkabalbal ba. <laughs>
Sana all.
Kay para ingnon dayon nga ulitaw. Krosa man ko ning kabalbal eh. Karon ning dako ni nong ko hinuon. Yung kabalbal na. Wa na jud ko kanahi.
Paano masabi?
Kay mosoksok naman sa lubot. Wah. Mayroon bag mayroon ba untag di gilok? Ni Max. Ting gilok ka mga cute. Mm. Sige lang kag sa mong lubot nga. Tuon lang nila.
Gibito ka kay perti man gilok ka sa mong lubot. Wah, mananap.
Silang paita.
Tambagi daw ko ninyo mga cute kay murag di na gid maagwanta ang kagilok sa kong lubot. Wah! Ah, mananap, mabuang ko bayot.
Anong kailangan kong gawin?
Ingat kayo dyan palagi mga cute. I love you all. Mwah! Wah!